Yo! What is up sa mga taong nandyan? Back in again, it's another vlog na naman tayo dyan mga chong! Alright! Kamusta mga kapatid? Sa panibagong araw na naman to at samahan nyo ako, meron tayong bagong gagawin dito sa ating vlog. So ang gagawin natin ngayon ay magko-customize tayo ng sombrero. So panibago sa atin yon. So meron ako nakita sa internet na nagko-customize siya ng sombrero gamit yung sinulid. So na-inspire ako. First time ko tong gagawin. So sana maging successful yung gagawin natin. So yun, samahan nyo ako. Tara, gawin na natin. Let's go. Okay, so ito na yung sombrero. Ang gagawin natin dito, lalagyan natin ng design. So ayan, meron na akong nilayout dyan ito. Ayan. Tapos ito pa, dito pa. So ang gagawin natin dito, dadagdagan natin ng design. So ang mangyayari dito, lalagyan natin dito ng design, isa dito, isa dito. Okay, so ang gagawin natin dito ay handmade lang. So wala tayong gagamitin ng makina kasi wala tayo nun. Gagawin natin to gamit yung mga sinulid, tapos karayom. So yun lang. Tapos lalagyan na natin ng design to. Let's go! Alright guys, so nalagyan na natin ng design. So meron na to, ito, tsaka dito sa taas. So ang gagawin natin dito sa borda, lalagyan natin ng black. Ayan, parang ganyan. Lalagyan natin yan dito, dito, dito. So mamaya ipapakita ko sa inyo kapag tapos na. Let's go!
Alright guys, so tapos na natin designan yung ating sombrero. So hindi ko muna ipapakita sa inyo. Ang gagawin natin, tatanggalin muna natin yung mga natirang mga sinulid na ginamit natin. So ang gagawin natin dyan, para hindi madumi yung sombrero natin, guguntingin natin to, tapos lalagyan natin ng lighter. So ang iniisip ko kanina ay ibubuhol na lang sana, kaso nga lang iniisip ko parang madumi dito, parang magulo. Ang gagawin ko ngayon ay lalaiteran ko, susunugin natin yung natitirang mga sinulid para malinis tingnan yung sombrero natin. Alright guys, so tapos na natin tanggalin yung mga natitirang sinulid dun sa ating sombrero. At gusto nyo na bang makita yung sombrero natin guys? So bibigyan ko kayo ng b-roll. Ito na, and 1, 2, 3, let's go! Boom! So yun na nga guys, tapos na natin i-customize yung sombrero. Napakita ko na rin sa inyo. So ito na siya. Bang! Alright, ang unang nilagay ko dito sa ating sombrero na design ay ito. Ayan. So ayang bilog na yan. Tapos ang next dyan, itong parang between. Tapos next, itong between din sa baba. Tapos nakulangan pa ako, nilagyan ko pa siya ng harang dyan, parang linya. Ayan, linyang kulay black. So para hindi siya plain. So ito na yung kinalabasan ng ating customized na sombrero. Kung tatanungin nyo ako kung sayang itong sombrero natin, hindi. Kasi nalagyan natin ng buhay itong sombrero. Ayan. Ganyan siya kapag nasa ulo na natin. Ayan.
Alright, ito na yung resulta ng ating pagko-customize na sombrero. At kung nagustuhan mo tong video na to, i-like mo na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Alright, so dito nga na tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa nanonood. At ingat kayo palagi dyan. Always sanitize. So hanggang dito na lang. Peace. I'm out. Pew.